Imbes na magpupuri tayo sa Panginoon, nag-relax tayo, pumupunta tayo sa mga masasayang lugar, di ba? Nakakalimutan na natin yung pagtawag, paglilingkod sa ating Panginoon, mga ginigiliw. Di ba? Kahit anong nangyari, nung nagkaroon ng bagyo sa gitna ng dagat, mga ginigiliw, no? Ang ginawa ng mga alagad ng ating Panginoong Kristo, "Guro, wala bang anuman sa inyo na mamamatay kami?" Sabi nila, hindi nila sinabi na mamamatay tayo. Sabi nila sana dapat, di ba? Kasi kasama nila ang ating Panginoong Kristo. Ang ginamit doon na salita ay "kami." Di ba? Hindi nila sinabi na tayo. Di ba? Hindi nila sinabi, "Wala bang anuman sa inyo na mamamatay na kami sa gitna ng bagyong ito?" Yun ang sinasabi ng mga alagad na ito nung ginising nila ang ating Panginoong Kristo. Anong sinabi ng ating Panginoong Kristo sa kanila, mga ginigiliw? Napakaliit ang iyong pananampalataya. <clears throat> Napakaliit ang iyong pananampalataya. Kaya't ang ginawa ng ito ng Panginoong Kristo, sinaway niya ang bagyo. Imagine that, di ba? Ang Diyos, no? Siya ang may control ng bagyo, mga ginigiliw. Alam niya na mangyayari ang bagyo, hindi dahil merong yung pagtaas ng tubig sa dagat, naipon, hindi po. Kalooban, kagustuhan ng Diyos kung bakit may bagyo. Opo. Kagustuhan niya kung bakit may bagyo. Ipinaparanas niya ang bagyo na ito sa atin upang sa ganon matututo tayong tatawag sa Kanya. Di ba? Matututo tayong tatawag sa Kanya. Katulad ng ginawa ng mga disipulo na ito. Akala nila, nung una, maganda yung alon. Kampante yung dagat. Akala nila kampante sila. Di ba? Kasi kampante tayo kasi dahil nakatulog ang ating Panginoong Kristo, akala nila walang darating na bagyo. Pero ang mga yun, alam ng Diyos na mangyayari yung bagyo na yun. Tinitignan ng Diyos, sinusubok ng Diyos ang ating pananampalataya, mga ginigiliw, upang sa ganon, tayo ay tatawag sa Kanya. Di ba? Tayo ay tatawag sa Kanya. Katulad ni Pedro, di ba? Alam niyo ang nangyari kay Pedro? Di ba? Oo. Nung bumaba si Pedro at naglakad din sa dagat, naglakad din papunta sa ating Panginoong Kristo. Ngunit, nung tinignan niya ang kanyang paligid, naramdaman niya ang lakas ng ihip ng hangin, yung lakas ng mga alon, siya ay nalunod. Di ba nalunod siya?
Kaya nung nalunod siya, wala na siyang ibang pag-asa sa oras na yon kundi tatawag siya sa ating Panginoon. At ang kanyang nasambit, "Help." Yun ang pinakamaikling panalangin na nangyari sa kasaysayan ng salita ng Panginoon. Yung panalangin ng paghingi ng tulong sa ating Panginoon. Help, help, help. Apat na letra. Itong pinakamaliit na panalangin na nangyari sa kasaysayan ng Biblia, mga ginigiliw. Panalangin ni Pedro, mga ginigiliw. Ganun din po tayo kung bakit nagkakaroon ng pagsubok, nagkakaroon ng krisis sa buhay natin, mga ginigiliw. Tinitignan ng Diyos, mga ginigiliw, upang sa ganon, mga ginigiliw, magiging resilient tayo, matatag tayo, di ba? Matatag tayo. Upang sa ganon, magmamature tayo, lalago tayo. Kasi kung walang pagsubok, hindi tayo lalago. <clears throat> Oo, hindi tayo lalago. Walang maturity kung walang pagsubok sa buhay natin. Di ba?
Sa pananampalataya.
Oo, kasi, oo, di ba? Akala natin, no, kung walang pagsubok na sa buhay, parang okay na lang ang lahat. Di ba? Parang okay na lang. Pero nangyayari ang mga pagsubok na ito upang sa ganon, tatawag tayo sa Panginoon. Pero wag mong sabihin na pagsubok kung ikaw ay, yun ay bunga ng iyong paggawa ng kasalanan, hindi na po yun pagsubok. Gumawa ka ng kasalanan. Ngayon, nahuli ka ng kapulisan, nabilanggo ka, tapos sasabihin mo na pagsubok. Hindi po yun pagsubok. Yun ay bunga ng katigasan ng ulo. Ang pagsubok, mga ginigiliw, yun yung pagsubok ng pagsunod natin sa ating Panginoong Hesukristo. Di ba? Opo, yun ang ibig sabihin ng pagsubok. Nasusubok tayo dahil sa ating pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po, hindi nangako ang ating Panginoong Hesukristo ng madaling paglalakbay. Hindi po. Hindi siya nangako ng bed of roses. Di ba? Kaya nga inuulit ko, mga ginigiliw, di ba? Inuulit ko po. Hindi niya sinabi na kapag susunod ka sa akin, payayamanin kita. Hindi po yun ang ipinangako ng ating Panginoong Hesukristo. Ang ipinangako sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, sell everything. Ibenta mo ang lahat ng iyong ari-arian at ipamigay mo sa mahihirap at susunod ka sa akin. Iyon ang pangako ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi niya sinabi na susunod ka sa akin upang payayamanin kita. Hindi po yun, mga ginigiliw.
Hindi po yun ang ipinangako ng ating Panginoong Kristo, kundi ang kanyang ipinangako, mga ginigiliw, ay susunod tayo upang bigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan, mga ginigiliw. Kaya nga ako, marami ang nagwo-worry, marami ang natatakot kung may bagyo. Kagustuhan ng Diyos na may bagyo. Kalooban niya yun. Opo, kalooban niya na may bagyo. Hindi ginawa ni Satanas ang bagyo. Ginawa ng Diyos ang bagyo upang iparanas niya. Maraming dahilan kung bakit nagbibigay ang Diyos ng bagyo. Upang iparanas niya yung galit niya, upang iparanas niya yung pagsubok sa atin, upang tayo ay tatawag sa Kanya. Di ba? Opo. Marami ang magandang idinudulot ng bagyo. Alam niyo kung may bagyo, magkakaroon ng bagong buhay. Di ba? Alam niyo kung may bagyo, kung bakit may bagyo, mga ginigiliw, magkakaroon ng bagong buhay. Magkakaroon ng bagong sibol ng dahon, ng mga kahoy. Magkakaroon ng bagong buhay. Di ba? Alam niyo kung may bagyo, alam niyo na ang nangyayari. Dahil sa lakas ng bagyo, nahuhulog yung mga medyo sira ng kahoy na naka-attach doon sa kahoy, di ba? Pag natatanggal yon, di ba? Sisibol ang isang dahon, di ba? At yun ay magkakaroon ng bunga. Natatanggal yung mga hindi na napapakinabangan sa kahoy na yon at sisibol ang bagong dahon na magkakaroon ng bagong bunga. Di ba? Ganon, mga ginigiliw. Kaya wala tayong karapatan na sabihin, mga ginigiliw, "Lord, itigil mo ang bagyo." Hindi. Hindi natin pwedeng sabihin sa Diyos na itigil niya yung bagyo. Pero pwedeng pakinggan ng Panginoon yung panalangin natin. Pwede niyang itigil ang bagyo. Sa anong paraan? Sa paano paraan tayo mananalangin sa Panginoon? Lord, kung kalooban mo, kung kalooban mo, Lord, kung kalooban mo, patitigilin mo ang bagyo. Kasi wala tayong karapatan na i-command ang Lord para tigilan niya ang bagyo. Wala. Wala kasi Diyos siya. Di ba? Oo. Siya yung kwan eh. Siya yung tagagawa ng banga eh, di ba? Siya ang tagagawa, tayo yung banga. Siya yung tagagawa, hindi mo pwedeng sabihin, di ba? Potter, di ba?
Oo, wala tayong karapatan na imando, i-command si Lord. Di ba? Wala tayong karapatan. Pero, pwede niyang pakinggan ang panalangin ng isang matuwid na tao. Lord, kung kalooban mo, let your will be done, Panginoon, patitigilin mo ang bagyo, dadalhin mo ito sa gitna ng dagat. Yun ang panalangin. Di ba? Yun ang tamang panalangin. Hindi natin pwedeng sabihin na, "Lord, patigilin mo ng bagyo." Sino ka? Tao ka lang. Didiktahan mo ang Diyos na patitigilin niya yung bagyo. Di ba? Hindi. Kundi ang ating panalangin, mga ginigiliw, "Lord, kung kalooban mo, Panginoon, patitigilin mo ang bagyo." Di ba? Titigilin mo ang bagyo. Kaya, yung mga bagyo na ito, mga ginigiliw, ibinibigay ng Diyos ang bagyo na ito, ang mga pagsubok na ito, mga ginigiliw, upang matuto tayong tatawag sa ating Panginoon. Kasi kung minsan, nakakalimot na tayo. Ang iniisip na lang natin palagi yung sarili natin. Kung paano tayo yumaman, paano tayo magkaroon ng pumasyal sa maraming lugar, magkaroon ng lahat-lahat ng bagay. Hindi po. Nakakalimot na tayo sa Panginoon. Gusto niya na magkaroon tayo, gusto niya na tayo ay tatawag sa Kanya. "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways," sabi niya po, "then I am going to hear from heaven and I am going to heal their land," sabi niya po. Papakinggan ko sa langit ang kanilang mga panalangin at pagagalingin ko ang kanilang bayan, sabi po ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw. Diba? Opo, matuto tayong tatawag sa Panginoon. Diba? Pagsubok, alam niyo ang pagsubok, ulitin ko, yung pagsubok na sinasabi dito, yung pagsubok sa pagsunod at paglilingkod natin sa ating Panginoong Kristo. Hindi mo pwedeng sabihin na pagsubok, dumadaan ka sa pagsubok, minom ka ng alak, nanigarilyo ka, nung nagkaroon ka ng kanser, ay pagsubok lang ito, Panginoon. Hindi pagsubok yun. Bayad ng kasalanan, pakatigasan ng ulo. Alam mo na pag umiinom ka ng alak, naninigarilyo ka, magkakaroon ka ng kanser, tapos sasabihin mo na pagsubok, ay, Hindi pagsubok yun, katigasan ng ulo, kahangalan. Ang pag-iisip na yun, ang sinasabing pagsubok, pagsubok sa pagsunod natin at paglilingkod natin sa ating Panginoong Kristo. Diba? Kaya meron siyang sinabi dito, huwag sabihin nino man na siya ay sinusubok ng Diyos kung yun ay bunga ng kanyang paggawa ng kasalanan, sabi niya. Diba? Oo. At lalong-lalo na na hindi nagbibigay ng Diyos ng temptasyon. Ano ang temptasyon sa Tagalog? Temptation. Nakakalimutan natin yung Tagalog. Yung temptation, ang temptasyon nanggagaling yan sa Satanas. Oo, hindi nanggaling yan sa Panginoon ang temptasyon. Galing yan sa demonyo, ang temptasyon.
Sa James.
Na?
Sa James.
Oo.
Santiago.
Nasa Matthew 4:40.
Santiago.
Oo. Di ba? Kaya wag sabihin niyo naman na siya ay na sinusubok ng Panginoon, na dinetempt siya ng Diyos, sabi niya, di ba? Opo. So yun, magpasalamat tayo kung may bagyo, di ba? Magpasalamat tayo kung may bagyo. Ibig sabihin, kung may bagyo, mahal tayo ng Panginoon. Mahal tayo ng Diyos. Ipinaparanas niya ang mga ito upang paalalahanan niya tayo, tatawag tayo sa Kanya, di ba? Opo. Upang tayo ay tatawag sa Kanya, mga ginigiliw. Di ba? So I hope you are being inspired sa mga salita na ito ng Panginoon, mga ginigiliw, no? Kaya hindi kung sino-sino yung tinatawagan natin na sa panahon ng bagyo, di ba? Tatawag tayo sa Panginoon kung kalooban mo, Lord, patitigilin mo, sabihin natin, huwag nating diktahan. Di ba?
Sa James.
Oo. Huwag nating diktahan ang Diyos kasi siya ang gumagawa ng lahat ng bagay. Di ba? Gumagawa siya ng lahat ng bagay na mabubuti para sa atin, mga ginigiliw. No? I hope you are being inspired muli, no? Magpatuloy po tayo. Tatawag tayo sa Panginoon sa mga panahon na may pagsubok, sa panahon na may mga krisis sa ating buhay, mga ginigiliw, sa panahon na may bagyo, mga ginigiliw, tatawag tayo sa Panginoon. Tatawag tayo katulad ng pagtawag ng mga alagad ng ating Panginoong Kristo sa Kanya nung nagkaroon ng bagyo sa gitna ng dagat, mga ginigiliw. Di ba? Tumawag sila. At ang ginawa ng ating Panginoong Kristo, sinaway niya ang bagyo na yun. Pinatigil niya ang bagyo dahil siya ang may akda ng bagyo na yan sa buhay natin, mga ginigiliw. Maraming salamat. Tayo po ay magpapatuloy sa pagpupuri sa Panginoon. God bless everyone. God bless po.
God bless. Rolby Kanakan, classmate Dexter, JR Ugandan, at sa lahat-lahat po, Talosig, at sa lahat-lahat po ng nagpapatuloy na tumatangkilik at nanonood sa gawain na ito. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless everyone.